Builing sa builing isa bahalag di mo uli. Hello guys. 12 o'clock na karon guys. 12:10 niya mong ina. Na gipainom na mo si Ina guys. Luoy kay si Ina guys. Daghan kay ang kato guys. Daghan kay ang kato ni Ina. Katul kay ila luoy.
Ano yan tutoy di?
Hmm?
Lapoy.
Luoy kay si Ina guys. Si Ina guys, oh. Buotan kay si Ina guys, super buotan. <laughs> Ako nang parangga kayo. Parangga kayo na nako. Nasang makulit. Ang super makulit nga haskal. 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 Jaguar. Jaguar. Niya sang labaw sang makulit. Ang reyna sa mga makulit. Na. Reyna. Ano? Ayan, ang mga reyna sa makulit. Ayun, mga guys. Init kay guys ang mga panahon. Ang kabo guys, oh. Ang kabo, oh. Sila. Ayan. Grabe kainit kay guys. Thank you so much sa inyong lahat guys. Bye bye.